So ayan, good morning, good morning sa aking misis na tagalinis. So araw-araw kami naglilinis dito. Ayan ang aking misis na masipag maglinis sa umaga kasi laki ng bayad niyan. <laughs> Gulatin natin. Bulaga! Anong ginagawa mo dyan? <laughs> Sipag, oh. Oh, malinis na, di ba? So, ayan ang aking tagalinis sa umaga. Katulong ko sa umaga. Ayun lang. Ayan, oh. Sipag maglinis, eh, oh. <laughs> Good morning, good morning. Vlog for this. So, maglilinis naman tayo kasi biyahe tayo. Araw pa lang natin ngayon is Friday, June 20, 2025. Yan. Time check, 7:47 na ng umaga. So, bago tayo mag-alis, maglinis-linis muna tayo. Yan. <clears throat> Linis-linis muna para mabango, fresh. Shout out sa aking tagalinis, ang aking buddy. <laughs> Kasama ko sa umaga, maglilinis lagi. Yan. Kasi medyo maalikabok, kaya linisan natin. Para presko-presko yung ating mga pasahero ngayon. Double check bago umalis. Double check ng gulong, makina, tubig, battery yan. Bago pa yung battery natin, tubig lang, mayroon pa man. Okay pa naman lagi yan, langis. Yan, importante lagi bago umalis. Ugaliin natin, i-check natin yung ating sasakyan bago umalis. Sa ganoon, hindi gaano biglaan yung aberya. Maaberyahan ka man, mga flat-flat lang. So, kailangan lang i-check natin. Aking masipag na tagalinis <laughs> sa umaga. Shout out, Ting. Yan. Linis-linis lang kasi naka-car wash na yan. Kaya linis-linis lang muna tayo. Yan, sipag ng tagalinis ko. Katulong ako sa umaga kasi may budget yan lagi. <laughs> Kaya masipag yan maglinis kasi lagi niya may budget sa umaga. Bago pa lang umalis, may budget na agad yan. <laughs> Kasi baon ng aking apo. Yan, kaya maglilinis din yan siya para magkaroon siya ng allowance. <laughs> Pag hindi siya maglinis, wala siyang allowance. <laughs> Kaya masipag lagi sa umaga yan.
Nangunguna pa yan papunta sa kotse. Maglinis lang. Pagkatapos niya maghatid sa school, kasi alas 6 yung pasok ng aking apo. Dali-dali ka dyan, maglinis ka sa kotse yan. Kunwari, maglinis ka dyan para may alawas eh. <laughs> May bayad kasi paglilinis yan. Kala nyo, hindi binabayaran niya, may bayad yan. <laughs> Yan. Bilisan mo kay si Kuya Mo, nagba-vlog pa, kaya busy-busy pa. So, buksan ko pa yung hood yan, yung unahan kasi i-check ko yan. Check ko pa yung tubig langis yan. Yung tubig niya hindi pa naman nagbabawas, pati langis niya kumpleto pa naman. So, check lang natin kasi malay natin eh, meron dyan lumuwag or <clears throat> ay! <laughs> Yung mga baterya kaya lumuwag, ma-check natin para sa ganon, mahigpitan agad para dito pa lang hindi na lumala. Alright. Tapos yung loob, isprayhan natin ng pabango. Kailangan malinis para pagpasok ng pasahero lagi malinis. Yan, hindi pa nalilinis yan. Linis na yan mamaya. <clears throat> Linisin pa natin yan. So yun lang. Yun lang ang ating update sa umaga. Kailangan araw-araw kasi mag-update tayo sa ating YT para meron tayong pang-upload. So pasensyahan nyo na kung yun lang laging content ni Kuya OMBAO. Part lang sa ating pag-grab ng ating content. So pasensya, wala kayong makukuha, wala kayong matutunan dito sa aking content kasi pabalik-balik lang, you know. So hayaan nyo, balang araw magko-content na tayo ng ano, pang-vlog natin talaga ang totoo. So habang wala pa, ito lang muna yung pang-vlog natin, pag-content natin sa araw-araw. Kailangan mag-update na tayo sa ating YT, YouTube channel natin para laging updated. Kasi kailangan natin <clears throat> i-push lagi yung ating YouTube channel para makilala, para lalo pa makilala. So saka na tayo mag-vlog yung content talaga natin na yung pagtulong sa tao. Kung mayroon na tayong pang-budget. Wala pa tayong pang-budget eh. Kaya yun lang muna ating content, no. Ayun lang, maraming salamat sa inyong panonood. Hanggang dito lang aking vlog. Sana matapos nyo ang aking video hanggang dulo na walang pag-exit ng ads. At pag hindi ka pa makasubscribe sa aking YouTube channel, please subscribe at pindutin yung notification bell all para updated kayo sa aking videos na walang kakwenta-kwenta pero kay Kuya OMBAO mahalaga. Ayun lang, maraming salamat. Good morning, good morning. Ingat-ingat po tayo sa mga sulok ng mundo. Bye-bye!
Kalimutan. Si Kuya Ombao, ang inspirasyon sa buhay. Kasama ang lahat, walang iwanan, tunay na puno ng kwento at ngiti. Bawat kahit na ang iwan ng pakikiisa. Pagmamahalan ang ating misyon. Kuya Ombao sa puso, walang hanggan.